mga kagugma. Adunay usa ka SDA nga matod pa niya nga tinuod. Yes, nga ang sabadista mao'y nagpapatay ni Kristo. Paminaw na ang iyang video mga kagugma. Pamoy kay sun ko sa mga CFD o blay mga reliyon na Sunday keeper. Matod pa nila mahigala nga nagpatay do kay Kristo mga sabadista. Yes, mga na nagpatay kay Kristo sabadista kay tungod ang sa panahon ni Kristo na ang mga apostolis na doon si Kabuok, o mga hugyo nga iya kaaway na gusto siyang patyon, mga kaigsunan ko. Mga sabat keeper to sila. O makita na itong Mahigala, nga sa ilang panahon, walay sandi keeper. Kini mga kagugwa, nalingaw yun ko sa iyang explanation. No? Nga tungod kay ang mga 70 adventis nga atong maistorya, mingong ganita nga sa balista mo yung nagpatay ni Kristo, mingong na sila diloy. mga Romano. O. Oh. Yan anong siya midawat man nga sa balista nagpatay ni Kristo. Unsa may ihang motibo. Ang iyang motibo mga kagugma. Aron majustify niya ba? Nga diha na sila sa panahon ni Kristo. Kay mao nagpapatay. So naa na sila. Ulahi daw kuno ang sandi <laughs> So sulungot siya pagpanginda pagpangindahay nga makakunik sila dito. Midawat siya nga sa barista nagpapatay ni Kristo. O, oh, take note mga sa barista. <laughs> Kamu'y nagpatay ni Kristo, matupad sa kauban. So, mga iksoon, yan yung gingon din nga, o, oh, ang mga sabat kipir. Yang sandi kipir, wala pa. Uwahi mo, Na na lagi mi. <laughs> mga iksoon, kung imo bitawang paminahon, nga, wag yung kay kaalam, wag yung kay hanaw sa Biblia. Baka yung kang tuun, no? Diyan na din sila, Ang mga, kung sandi kipir, wala pa mga Iksuon, kanang diyan na sila mga judaism na usbono us pag ingon na judaism dili na si bin, di adventist ni di sa 1863 si Kristo og ang mga tinunan mga law abiding citizen man to ang balaod sa mga hodiyo, mo sa adlaw sa bado mo na nga sila kay mga law abiding citizen man ni pahulay pud ana daw pero sa dihang si Kristo nabanhaw na namatay og nabanhaw mo pagsugot sa kristyanismo sa ito pa, itong mga hudiyo nga mga apostolis sa diyang si kristo na na ni hawa na sa ilang pagka membro sa judaism nagpasakop na sila sa kang kristo sa mga kristo kristyan iglesia ang Christian. gito ng kristo may ilang adlaw ipapahulay ang adlaw ipapahulay sa kristyan mo ang adlaw ng domingo kaya ang adlaw ng domingo mo na ang pagkabanhaw ni ginungo sa kristo gitagaan nila og dako kay ang bilya pagkabanhaw ni sa kristo kay ni anang adlaw mo ang adlaw sa kaluwasan kay kung wala si Kristo banhawa walay kaluwasan asa man mabasa mga igsuon na sa 1 Corinto 15:14 nga kung wala si Kristo banhawa kawang lamang atong pagtuo kawang lamang atong paghago so mo nga kita bilin lang adlong domingo so adlaw domingo na ang ilhang pagtapok mo nay atong mabasa sa nang si Kristo na banhaw tapok na sila sa matag adlong domingo ya do na ba sila authority ani eh? nga kining adlaw ilang piliyon na San Mateo Pi Ihatag ko kanimo ang yawi sa gingarian sa langit, ang imong gapuson sa, sa yuta ginapo sa langit ug imong baran sa yuta baran sa langit. San Mateo 18:18. 18, ang iyang mga apostol siya gyapon gingnan, ang inyong baran sa yuta ubaran sa langit ug inyong gapuson sa yuta gapuson sa langit. So kana siya na asilay authority. So ang ilang adlaw nga tigtapok Domingo man, so dili ta makasupak anak kay naa silay authority. Kining si 70 Adventists nga nisulpot sa 1863 kinsa may founder ana si Ellen G White uban siyang bana og sa iyang mga barkada ilang barkada tuig 1863 layo kaing gap gikan sa tuig 23. taas ka yung gap taas ka yung taas ka ni sa tuig 1863 mao pa pagsulpot <laughs> sa si Adventist unya bingo dek sila na dili na sila Judaism na ang Seventh Day Adventist nangupya og doktrina sa Hudiyo nga mao ang adlaw ipapulay nga Sabado og uban pa pil baboy Aron kung mangdani na sila silang membro, mingon sila nga nay mabasa na sa Biblia. Kita na. <laughs> Kami na dili na kamoy. Pamasa sa taon mo. Si Ellen G. White mo inyong founder. Dili na malubag na kamaturan nga ang founder sa Seventh Day Adventist si Ellen G. White. Without Ellen G. White, there is no Seventh Day Adventist Church. Walay Seventh Day Adventist Church kung wala si Ellen G. White. Muna itiman, ano Isulot na sa inyong alimpatakan.